Hey guys, Redmi Note fourteen four G ni Xiaomi, meron pangakong four years Android update at six years guys na security update. Grabe naman yan. Pero exclusive pa lang po siya sa may Redmi Note fourteen four G dahil iba po yung pangako niya sa may five G na version ng Redmi Note fourteen. Dahil two years update lang po yung makukuha niya at four years na security update. Hindi malinaw kung bakit ganyan dahil mas aabot pa ng Android eighteen ang four G na version compare sa may five G na hanggang Android sixteen lang. Yung two years lang po na update guys, sobrang panalo na. How much more ang four years na update? Baka mauna mo pang mapagsawa ng Redmi Note fourteen kaysa mahintay yung four years na Android update niya. Dahil naka Helio G ninety-nine ngayon processor ng Redmi Note fourteen four G. Pero magandang balita na po yan dahil hindi po mapag-iiwanan yung smartphone na yan kung ganyan kahabang magiging Android update niya. Dahil sa ibang mga smartphone brands guys, tulad po ng Infinix sa kanila Tecno, eh swerte na po ang isang taon. Pero po sa mga bagong smartphone po nila, eh may two years po sila na pangako na Android update sa specific na mga model ng mga smartphone po nila. Pero hindi po lahat. Dahil sa mga nagamit ko po guys sa mga Infinix sa mga smartphone, eh swerte na po na magkaroon ng isang Android update. Kaya yung apat na taon guys sa magiging Android update ng Redmi Note fourteen four G, eh napakalaking bagay na po niyan. Dahil subok na po natin ang mga smartphone nila Xiaomi na minimum po ang two years na mga Android update sa mga smartphone po nila Xiaomi sa kanila Poco. Like ng Poco X six guys, nagsimula po siya sa may Android thirteen, pero ngayon is naka Android fifteen na po siya. At hindi malabo guys na umabot pa to ng Android sixteen. And yun lang po muna guys yung mabilis na update natin dyan. Thanks for watching.